Gabi nga habang naka-live ako, nagsabi nga sa akin yung mga kasama ko nagla-live na gusto nga daw nilang magmerienda ng spaghetti. Noon na ako manruguma na akong spaghetti, alas 10 na ng gabi. Kaya naman habang naka-live nga ako, nagpabili na muna ako kila Bebu ng mga ricados para after nito, eh makapagluto nga ako. Pagkatapos nga akong mag-live, siguro mga alas 10 na, dumiretso na ako dito sa kusina namin at naggisa na ako ng gagamitin ko. Wala nang bukas na palengke, kaya sa Alfamart na lang kami nakabili nitong giniling at tingnan nyo naman nagyayelo pa. Hinintay ko na muna mga lagas-lagas itong giniling bago ako maglagay nitong spaghetti sauce. Out of nowhere lang itong pagkikrave namin ng spaghetti. Deserve naman siguro namin. Abay, paano hindi magiging deserve? Alas 5 pa lang naka-live na ako. Matatapos ako alas 11. Wala na akong boses. Kaya takang-taka yung mga nagmamind sa akin kung paano ko daw napagsasabay yung pagbablog ko tsaka pagla-live selling. Ang sagot ko naman sa kanila, huwag niyo po akong tutularan. Pawang mga eksperto lamang po ang nakakagawa niyo. Sabi nga, napakaraming nagmine. Grabe, nakapaubos kami ng halos 2,000 damit. Hindi ko alam sa inyo kung aware na kayo na nagla-live nga kami sa Black App o sa TikTok. So kapag ka may time kayo, pwede kayo sumilip at ewan ko na lang sa inyo kung di kayo mabudol. After namin kumain, namahinga na rin kami at tinapos yung trabaho. At kinabukasan nga, naisipan ko naman mag-grocery lang. Maaga ako nagising ngayon kaya marami ako magagawa. Dahil tulog pa nga yung mga kasama ko sa bahay, ako na lang muna ang umalis papunta nga ng Robinson Pulilan. Buti na lang talaga natuto ako magmaneho, kung hindi, hihintayin ko para gumagising si Bebu, walang malyari. Dating ko ng Robinson, nakalista naman na sa akin lahat ng mga pamimili ko. Sunod-sunod din kasi kaming nag-live kaya naubos yung stock namin sa bahay. Inuna ko nang tiningnan itong mga sibuyas at bawang na talaga naman sobrang mamahal. Kaya naman pinagbibitawan ko rin para ba akong napaso sa mga presyo. At sa paglilibot ko nga, nagulat ako may sumusunod na pala sa akin. Pagkagising niya kasi, ang diretso nga niya dito na din sa Robinson para samahan nga ako maggrocery. So dahil siya na nga rin halos yung nagluluto ng mga pagkain namin sa bahay, siya na din ang nakakaalam kung ano yung mga gamit na kakailanganin niya. Kagaya nga nito mga Magic Sarap, mga sinigang mix. Pagkaya si Bebu, pipili yan ng mga bibilhin niya. Gusto niya laging may papri na pansit canton o kaya dishwashing. Nga doon, isa pa sa napakabilis maubos sa bahay namin itong bigas. Dahil nga madami na kami sa bahay ngayon, sobrang lakas na namin sa bigas. Dati kasi nung kaming dalawa lang ni Bebu, mga 5 kilos, ganyan lang kami magkanin. Pero ngayon, yung 25 kilos, ay pinapaspas lang namin ng isang linggo, anak syuta. Pangasikan mangan, no? Pangabayat naman katawan. Tapos noon, ang diretso naman namin dito sa isa sa malakas, maubos din sa bahay namin ng tosino. Nuko ako napapanood man ako ng Pampanga's Best, ba't rugo hindi niyo ako padala ng isang sako? Sobrang bilis, maubos ng tosino na yan kasi kahit kami favorite talaga namin yan. Pagkatapos naman dun, dumiretso naman ako dito sa bilihan ng mga baboy. Suki na ang tawag sa akin nila kuya. Pero this time, ang binili ko naman Eh pang nilaga nga namin. Nag-crave din kasi ako ng nilaga at gusto ko nga pata. Konti lang naman yung mga pinagbibili ko dito sa Robinson at sabi ko kay Bebu, yung mga gulay bilhin ko na lang sa may palengke. Kaya naman katapos namin magbayad, lumabas na rin kami at umuwi na ng bahay. Pag-uwi ko nga, blurred ko na lang ipapakita sa inyo, pero nandito na naman nga yung mga nanunulisit sa amin palagi. Wala naman problema kung pupunta sila sa amin, kaya lang ang ayoko lang talaga yung sobrang aga. Dahil kami nga ay nagla-live selling. Para na kaming mga vampira, sa gabi kami gising, sa umaga kami tulog. Kakatukin na nga yung gate namin, papasok pa sa loob ng gate para katukin naman yung pinto. At kung magkano lang sana yung kaya naming ibigay, eh sana po matanggap nyo po yun. At saka please lang, pag pupunta kayo sa bahay, wag po yung sobrang aga. Sobrang pagod kami kasi lalo na kapag ka nagla-live selling ako, kaya unuumaga na rin kami, lalo na sa pagre-repack. Pwede naman po nyo kaming tawagin, wag na lang po kayong mangalabog ng pinto, anak syuta! <laughs> 97,000! Wow! 10,000! Wala! Dalawa na! Ah! Oh, yung galing! Ganon kagaling itong app na nilalaro ko ngayon, ang PHL Best. Sobrang daling laro at madali lang din gumawa ng account. Ilalagay ko na lang kung saan kayo magre-register sa comment section. Bawal to sa mga bata at laruin nyo lang pag may extra kayo. Para makapaglaro, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.